Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sa tingin pa lang ay makikita na iba't ibang kagustuhan, ngunit isang patutunguhan.
Sa 16J Groupmates, sa pagpatak ng February 1 sa loob ng 60 days, sino ang unang tatanghaling pinaka nagpakatotoo, pinaka nakapagkatiwalaan? Sino ang tatanghaling kauna-unahang Jupiter Big Winner? Dito lang yan sa UE Big Brother Jupiter Edition! Sa ikaunang araw sa loob ng ginagawang bilang tahanan ng mga J-mates, tila ba ay may nagkakasundo at may nagkakalitan na?
Nakakainis talaga si Ryan eh, ng pagkain. Pera naman. Oo, imbes na pagkain. Manilibre pa yan. Oo nga. Pero pagdating sa akin, hindi tayo nililibre. Tama. Para konting pera lang, kasi lang naman ito, hindi nyo pabili. Dota nila, ilang-ilang ano, na oras yun. Taba-taba na niya. Hindi mo si Miyaki nakakilala. Nangangayayang.
Hoy, Ryan! Ba't ang taba mo? Ano ba yan?
Hindi alam ng mga kababaihan ay pinag-uusapan na rin sila ng dalawa.
Go! Pinag-uusapan nila tayo, no? Hindi naman nila tayo napansin. Kaya siguro tayo na pag-usapan nila. Oo nga. Yun yung naisip ko. Oo nga rin eh. Ba't kaya na pag-uusapan? Hindi naman natin sila ginagalaw. Hindi naman natin sila nilalapitan din. Oo. Wala naman tayo masamang ginagawa. Hindi ko alam kung sino yung topic nila. Pwedeng ikaw, pwedeng ako. Oo. So, ingat-ingat din. Ano na lang, pakastorya na rin. Oh!
Ryan, ano masasabi mo kay Deo?
Ay na pala. Ayun na pala sila.
Ha?
Sa kabila ng seryosong pag-uusap ay nakisali na ang ibang J-mates sa usapan.
Ryan, kumain na kayo, Ryan!
Ulo! Ah, ganyan! Ay, pangit! Busog pa ako! Busog pa ako!
JBB.
Kakainom ko nga lang.
Ryan, busog ka na, Ryan. Busog ka na? Hindi ka naman mabubusog.
Oh, pasok. Teka.
Hindi ka na, kakain na tayo.
Sabi ko saglit lang. Saglit lang!
Hello! Tama maglaro ng PS.
Ngunit, nakisama na ang mga tatlong babae. Haro, naku, patay na to. What is the meaning of this?
Pero yan!
Chos.
Yung milata! Kain yan! Wow! Sige na, ikaw na, ikaw na! Halika na nga, alis na tayo.
Go. Umalis na sila, umalis na sila.
Mukhang nagagalit na ang mga boys. Chos.
Ha?
Pero itong si Troy, nakuha pang sumayaw.
Ba!
Ba yun?
Troy, nililigawan mo ba si Jillian? What is the meaning of this?
Crazy thing called love, love,
Eh, bakit ba?
Little thing called love, love, love.
Kala mo totoo.
Crazy little thing, crazy little thing. I say yes all the time. There's no doubt in
No bungay. Cellphone yung pinakabulok dito, no?
Ga, doon na nga eh. Sobra ka, huwag ganun, friend.
Kamukha kami ni Deo.
Ay, gaya-gaya.
Edi ikaw na may cellphone na ganyan.
Okay lang yan.
Hayop, may game slider!
Di picture yan, picture yan.
Manloloko ka, Jillian!
O di ako na. Ako na dakilang manloloko.
Okay lang yun, Jillian.
I can be tough, I can be strong, but with you, it's like I got along. There's a girl that gives a shit behind this wall. You just walk through it, and I remember all those crazy things you said. You left them running through my head.
Uy!
Wait lang, wait lang ah. Kasi parang ano eh. Pero parang
Ay, buhay!
Wag!
Majesty, iniiwasan mo ba talaga ang camera o ayaw mo lang talaga? What is the meaning of this?
Task para gumawa ng isang
Abangan sa Biyernes, February 3. Abangan ang ikaunang-unang secret task nila Drew at Marjorie. Ano nga ba ang nakasalalay dito kung hindi nila magawa ang task? Abangan din ang kauna-unang nomination day dito lang sa Best Reality Show this 2012, Jupiter Big Brother Edition! <laughs>